I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang nagpapabagsak sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Pero kahit ano pa nga ang gawin nila ay talagang nananatiling namamayagpag itong ating couple. Dahil nga rin ito sa dami ng mga brands at endorsement na, na nagtitiwala nga sa ating couple at sa mga projects na talaga namang inaabangan na ng maraming bula. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Dahil talaga namang kahit ano pa nga sabihin ng mga bashers na hindi gusto ng ating Donny Pangilinan ng kanyang Belinda, ay kitang-kita naman sa bawat larawan at kahit sa mga off-cam ganaps ng ating couple ay talaga namang sobrang sweet pa rin nila sa isa't isa. At ayon nga rito, can't take my eyes off you, hashtag DonBelle. Dahil makikita nga talaga kung gaano ka-in love ito ang ating Donny Pangilinan sa kanyang Tink na talaga namang sobrang makatitig talaga sa kanya. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.